Ngayong gabi.
Taga saan si ma'am? Maan, saan?
Ako po.
Taga saan?
Ta- nasa Dubai po ako ngayon.
Hindi ako. May maan pa yung iba dito. Si Maria. At atras ka kaunti, Maan, kasi okay.
Ayan, oh, atras.
Nasisilaw ako.
Ay, <laughs> wow. Sino?
Maan, ilang taon ka na?
Ah, thirty-nine po.
thirty-nine. Di ba pwedeng ipatong mo yung cellphone mo para hindi gagalaw?
Wala akong patungan dito. Wait lang.
Kasi pasmado na yung kamay mo eh.
Grabe na. Ay, wow, pasmado. Hindi po ako ganun.
Ang, ang likot mo.
Ayan na. Okay na?
O, ilang taon, ilang taon na si Maan?
Okay na? thirty-nine.
O, thirty-nine. Mm-hmm. Ilang taon ka nang single? May asawa ka ba?
Wala. Pero may anak ako.
Wala kang asawa. Ilan na anak mo?
Isa lang.
Isa lang. O, kailan ka naging single? Ilang taon na?
Last relationship ko, three years ago.
Three years ago. Hindi mo nami-miss yung mga pangyayaring nung kayo pa?
Hindi. Bakit kailangan mamiss?
Hindi ka tao kung hindi mo nami-miss yun. Sinungaling eh, no?
Hindi. Kasi alam mo yung dumating na rin ako sa point na hindi naman kailangan mamiss yun.
Na gusto mo pero wala talaga. Ana na na?
Dumating naman ako sa point na hindi ko na kailangang mamiss yun kasi halos la halos na, na naging karelasyon ko is pinagpalit ako sa malapit. Ganon.
Malas ka. Ipinagpalit ka sa malapit.
Mm-mm.
Mm-hmm. Pero kasal ka.
Hindi rin po.
Hmm, kasalanan mo rin. Hi, te. Te.
Hindi. Hindi kasi ano, namatay man siya.
Tyla, sharat.
Namatay man yung tatay ng anak ko.
Ay, namatay.
Oo.
O, sa magiging jowa nito, guys, mag-ingat kayo. Baka mamatay din kayo. May nakakatakot ka maging jowa, ma'am.
Ay, grabe ka naman. Ano, may sumpa ako, ganon?
Hmm. Kapag naging boy, naging girlfriend nyo ito, manalig kayo sa Panginoon, ha? Okay, magdala kayo lagi ng rosary.
Ay, grabe siya. Hala, kalain sa imo. <laughs>
Namatay po yung una, baka ikaw yung pangalawa.
Ay,
Sugo.
<laughs>
Alright, bakit napakat si Mama Ann sa live ni two point zero?
wala lang. Lagi ko lang nakakita yung live mo.
Lagi mo nang nakikita yung live ko. Kamusta naman?
Mm-mm.
Anong masasabi mo sa live ko? Thank you po, Laylee.
Ano ka lang, ah, makakita ko sa live mo na mapang-asar ka, pero andun din yung, andun din yung, binibigyan mo ng opportunity yung mga single na maghanap ng kanilang karugtong ng puso. <laughs> Wow!
Okay, ito pinakamatindi. Naghahanap ka ba?
Ay, hindi rin po. <laughs>
Hindi ka naghahanap, totoo. Mamatay man?
Yes. Oo, mamatay man.
Hindi ka naghahanap ng partner kasama habang buhay, yung karami mo sa problema, kausap ka bago matulog.
Um, hindi hindi ako naghahanap kasi ano, um, hindi naman kasi dapat hinahanap yun. <laughs> Parang to. Sakit ulo mo, no?
Hindi hinahanap, totoo. Hi, Jeremy.
Oo, hindi naman kasi hinahanap yun kung saan dumadating yun.
Hmm, paano pag dumating sa'yo agad-agad? Ano yan? Sige na lang, tira na lang?
Hindi, syempre, kailangan ko munang kilalanin, 'di ba?
Oh. Kailangan, kailangan mo nang kilata, kila, ki-, kilatisin.
Kilatisin, oo. Kasi syempre, 'di ba, hindi mo masasabi kung yun na yung
Mm-mm. Kailangan mo nang kilatisin, kailangan mo nang hawakan.
Oo, syempre, baka mamaya, juts yun. Oo.
Pag hawak mo, ay, parang lamog ah.
Wala. Wag na lang.
Mm. So, hindi ka talaga naghahanap ng karelasyon.
Hindi.
Mm. So, good luck mo ha.
Wala talaga.
forty, ilan taon ka na ngayon?
Good luck sa akin, 'di ba?
forty, forty.
Magfo-forty pa lang. Grabe ka lang. Aga pa yun naman.
Ay, magpo-forty.
Magfo-forty pa lang.
Guys, alam nyo ba, yung mga forty, ano pa yan guys? Aggressive. Totoo yan. Ang forty years old guys, napaka-aggressive nila kasi dun, after forties kasi, pag forty-five and above, pawala na yan eh. Pawala na ba?
Ay, grabe.
Pawala na yung gana, ganun. Pero pag forty, kumbaga yun na yung last hirit nila. Ay, gusto ko. Parang ganun ba?
Last hearing.
Oo nga.
Pa, may ganun?
O, sabi dito sa baba, oh.
Oh, may nagsasabi, totoo daw oh.
Sabi ni Tichi, yes, true. Oh. Totoo yan.
May ganun? Talaga ba?
Ay, ayaw mo maniwala sa akin?
Hmm.
Nagkukunwari ka pa eh. Ikaw nga natutuyo ka na.
Hindi nga, hindi nga. Siyempre sa ilang, ilang, oh.
Alam, alam mo kung bakit, Mami, Maan? Kapag forty-five ka na, mauubos talaga yung lubricant doon sa inyong kan, butika.
Lubricant. Grabe ba, lubricant? Pag ito.
Matigas na. I see you, Ray. Di ba? So, antayin mo pa ba yon? Doble gastos na yon, Mayan.
Hindi. Siyempre hindi. Siyempre hindi.
Ha?
Siyempre hindi.
Ah, hindi. Ay, sige. Yeah!
<laughs>
Kasi,
Pampadulas daw ba yun?
Oy, sabi dito ni Jen seven seven two six, yes, totoo yun sis. Oh, 'di ba?
Totoo daw ba?
Guys, wag kayo ma- ano guys, ah, wag wag kayo. Yung mga forties, forty-one, forty-two, thirty-nine, thirty-eight, grabe yan sila guys. Lahat ng libag nyo mauubos nila. Kaya kapag naligo kayo, wag na kayong maghilod. Isama nyo yung jowa nyo na forties. My God. Basain mo lang sila na bala.
Ah, kaya pala, kaya pala.
Mm.
Kaya pala yung mga nakikita ko dito, ibang lahi. Tapos yung jowa nasa mga ganong edad. Tapos yung mga jowa, mga bata pa.
Wala akong pakialam sa mga ibang lahi. Dito lang tayo sa Pinay-Pinoy. Diba? Eh, wag niyong subukan guys.
Oo, sa, ba- sa bagay nga, sa bagay nga kasi.
Mga ano, mga thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two. My God, lahat ng butas sa katawan nyo, sinisipsip nila. Mm.
Kaya pala life begins at forty, ganon.
Oo.
<laughs> Visit ka talaga. Lintik na yan.
Ay!
Ambot, simula.
Grabe daw. Hmm. Ba, <laughs> sinisip.
Sus Mariosep.
Ay, maniwala.
Sip-sip nga eh, sip-sip talaga.
Maniwala kayo guys. My God. So, bago mangyari yun, maligo ka rin muna.
Na, siguro nararasa, naranasan mo daw siguro yon, sabi?
Mm.
Nas, oh, sabi oh, naranas, naagyan mo na siguro.
Pag, kasi guys, nakakahiya naman yan pag uh, sinipsip ba, pag may sapal.
<laughs>
<laughs> Pag may kasama sapal, mo, yan ang dahilan kung bakit kayo maghihiwalay.
May sabit,
<laughs>
may sa, may sapal, buisit ka. <laughs>
Oh, bakit? Bago kasi mangyari ang dapat mangyari, maligo, maglinis. Eh kung hindi ka naglinis, tapos sinipsip yung bago, yung ano, yung, uh, 'di ba, yung kailangang sipsipin.
Siyempre, alangan.
Pag sinipsip at may nagbara, ano to?
Sorry.
Bakit may sapal?
Bagoong pa nga.
Ay, no. So, ganun pa man, guys.
Ay, nako.
Hindi, ang pinopoint ko lang kasi dyan, guys, na at the age of thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-two, sila yung mga babaeng desidido, may paninindigan, totoo, at seryoso kung magmahal.
True.
Yun yung pinaka-point ko doon.
Oo, maniniwala ako dyan sa'yo. Totoo yan.
Maniwala ka doon sa una kasi totoo yun. Ang klase. <laughs> Kasi guys, sila yung nasa stage na hindi na sila nakikipagbiruan. Tapos na sila doon.
Mm-mm.
Although lahat tayo, dumaan tayo sa mga ganyang bagay. Di ba? Pero sila kasi,
Doon na tayo sa ano, nasa marrying stage na kasi kami.
ikaw muna magsalita.
Ganon.
Sorry na, sorry na.
Magsalita ka na.
Sorry na, sorry na.
Hindi, hindi ibig sabihin matigas na ang forty. Ang ibig sabihin, guys,
Ana.
<clears throat> sila yung mga babaeng ano, ready for settled in life na sila. Kumbaga kahit anong problema, kumbaga kaya nilang panindigan. Diba kapag nagmahal sila, siguradong stick to one.
Mm. Mhm.
Alam niyo yun? Kapag nag, nag, nagseryoso sila, totoong seryoso talaga sila. Oo, kasi wag niyo ano ah, wag niyo wag wag tayong mag-discriminate o wag tayong mambully sa ibang tao, lalong-lalo na sa babae na may edad na tapos naka, nagkaroon ng partner na mas bata sa kanya. Guys, ang true love, hindi tayo namimili ng edad.
Mhm. Wala sa edad.
It's either mas matanda sa'yo yan o bata sa'yo yan. Kung minahal mo, pinanindigan mo, walang problema yun. Kaya alisin natin sa sarili natin, ay matanda yung naging asawa niya. Hayaan nyo. Buhay nila yun eh. Doon sila maging, maging masaya, kaya suportahan natin. Diba tandaan nyo, kahit anong gawin nyo, paninira sa kanila, pangungutya sa kanila, wala din naman tayong makukuha dyan. Kasi all we need, all we need to do is to support.
Mm.
Diba?
Mm.
Suportahan na lang natin, maging masaya na lang tayo sa pagmamahalan ng ibang tao. Hindi yung, di ba, ay, yung asawa niyan, ganito yan. Eh, di ba, oh? Ay, kung ikaw siya na nag-asawa, eh, hindi mo alam kung galit ka o inggit ka, di ba? So, respeto natin yan, guys, ah. Vice President Jarod, Layli, thank you. Di ba, ma'am? So, ano talaga ang pakay mo dito sa live ni two point zero?
Mm. Umakyat nga lang ako kasi lagi nga kitang nakikita.
Mm, ipikit mo ang mata mo pag dumaan ako, ha?
Ah, sige, hindi na ako aki- hindi na ako titingin.
Talaga. Hindi ka na, hindi ka natitingin pero makikiramdam ka.
Oo, makikiramdam. May ganon.
Habang tinitira, ay, ay habang na, nagla-live ako.
Ay, buisit. <laughs> Ah, nag-live.
Anong masasabi mo sa live ni two point zero?
Ha?
Oo? Ha?
Ano, ulit, ulit.
Ha?
Ang masasabi ko lang,
Ah, ano?
ah, makatawa ka magalit, no?
Oo.
Mm. Mm.
Hmm. Si ano ba? Si Maan ba? Nagkakaroon? May crush ka ba?
May crush kanino? Oo naman, meron naman. Nagkakaroon naman ako ng crush. Nagkakaroon naman ng crush.
Grabe ba? Gra- hindi pa nga, hindi mo pa nga natanong, may kanino na agad.
Hindi kasi sabi mo, nagkakaroon ka ba ng crush? Oo naman, meron naman.
Bakit kanino? Hindi ko naman sinabi.
Ay, hindi kung kanin, kaninong tao ba?
Wag, wag, di ko, di, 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 bunganga nito.
Hindi na lang ako magambal ah.
Antag- matagal ka na bang nanonood dito sa akin?
Oo.
Hmm.
From Taiwan. Ah, Taiwan.
So, maliban sa nakakatawa, ano pang masasabi mo sa live ko?
Ano siya, entertaining nga. Lalo na, basta una kitang nakita sa ano, una ko nakita yung, saan ba yun? Yung may umakyat sa live mo na tinanong mo kung ilan yung edad, yung sinabi niya is bata pa siya, pero nagulat ka sa...
Laka, laka, grabe guys, oh. Grabe guys, oh. Guys, oh.
Yun, ganon.
Ah. So,
Ayan na, ginatawag ka na.
so thank you so much, ah.
<laughs> May radyo ka na.
Thank you so much, ah, Mamaan sa pagdaan sa ating live and na-appreciate natin yan, no.
Yeah, salamat din.
Sige, sana wag kayong magsawang magsuporta kay two point zero.
Mm-mm. Hindi, hindi ka namin. Sige lang kayo, pag may ano na ako, magsasubscribe ako.
Maraming nagsabi sa akin ng ganyan, di naman nangyari.
Huwag ka, syempre, sa- tut, eh, ano ko yun, tutuparin ko yun.
Maraming nga nagsabi sa akin na hindi nila ako iiwan pero pinabayaan.
Grabe siya, oh. Ay, grabe, oh.
Maniwala ka, dito lang ako, dito ka lang. Sa puso ko yun.
Ay, wag.
<laughs> Storya, kores-kores.
No siya, sige.
Solid ko, solid.
Ay, wala, kuya, do, hindi ko drawing, ay, hindi ko drawing.
Guys, tan- tandaan nyo to guys ha. Bigyan natin to ng isang buwan. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe ng ibang buwan, iwan ko sa'yo.
Siyempre, ta- yung sinahod ko ngayon, naubos na, napadala na ng Pilipinas. Oh, di ngayon wala na, nga na naman.
Yung hiya naman ako sa pag-subscribe. Ano, y- ano, ano ba yung subscription?
Indomie itlog na naman tayo.
thirteen thousand? five thousand?
Magkano ba, wait nga, titingnan ko nga magkano nga subscribe, mag-subscribe sa'yo.
Ay, hindi. Joke lang, joke. Eh, one hundred thirty-five lang yan. Hi, Abby Gold.
Ah, sige, sige. Oh, sige, sige.
Ay, guys, hindi ako namimilit, guys, ha. Wag, di talaga ako namimilit. Pero namimersa po ako.
Oo nga, yun yun nakita ko, yung edad ba, bata, tapos yung, tapos nagulat siya sa itsura. Yung, mo, mo- yung itsura niya talaga doon, parang nagulat eh.
Mm. Parang babae lang din yan na sexy, maganda, mahamis, maputi. Kala mo mabango, pagbukas mo mabaho. Parang ganun lang yan. O yun. Tawang-tawa si Abby Gold, oh. O bakit nga natawa? Ay, kaya kayo mga ano, mga kaibigan natin dyan sa O F W, guys, yung mga sa ibang bansa, mga kaibigan natin O F W. Iba yung klima sa inyo, ha. Kaya wag niyong gayahin yung ibang tao. Maligo talaga kayo, Diyos ko.
Uy, naliligo kami ah. Grabe siya oh.
Oo, kawawa naman kami na nandito sa Pilipinas na nag-aantay sa inyo. Ano, akala namin, ay, ang ganda-ganda ng asawa ko. Pagbukas mabaho man.
May heater naman. Guys, wag niyong gayahin yung ibang tao guys doon sa ibang bansa guys ha, na okay lang na hindi.
Ayun, Diyos ko.
Eh, yung iba kasi doon guys, malamig, di naliligo. Kayo guys, maligo talaga kayo.
Hindi ah. Lahat naman ng, wala namang Pilip, wala namang O F W na hindi naliligo.
Maawa kayo sa mga hindi ba? Meron talaga yung na-adapt na nila yung culture ng, oh my God.
Ah, sila yun.
Hi, Glenn. Ay, ba't parang ang daming nagre-react?
<laughs> Ang dami sa baba, oh, dami sa baba.
Nire-remind, nire-remind ko lang din naman kayo. Ba't ang daming nasasaktan?
<laughs>
Mm-mm. Kawawa naman kami yun nandito.
Sila yun, di ba nga? Sila yun. Kami hindi.
Kami, kami na, kami nandito sa Pilipinas, nag-aantay sa inyo, tapos miss na miss kayo, tapos pagbukas ng uh, property nyo, my God, bulok.
Legit na may amoy. <laughs>
Ano, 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 ano?
Sabi sa baba, legit daw na may amoy. <laughs>
Lo.
Hala ka, Diyos ko.
Kaya maligo kayo guys. Ako, ako sinasabi ko lang guys, ah, based on my experience, kasi ah, hindi, ako guys, ayoko maging, ano, ayoko maging ipokrito, ipokrito sa inyo guys. Ako kasi guys, based on my experience ba, no, thirty-two years.
Na, na-experience mo yon na pagbukas mo ng amoy?
My God, umatras ako, sabi ko, ipademolish tong property na to. <laughs> Totoo talaga, my God. Hindi, hindi naman kasi tayo, ano guys, hindi, ako, I'm not, I'm not perfect guys, no. So, marami na rin akong, ano, mga experiences, mga karanasan sa buhay na hindi ko naman masasabi yun kung hindi ko na-experience.
Oo, syempre.
'Di ba? Guys, hello, I'm thirty-two years old and syempre guys, nung uh, kabataan ko, nung binata pa ako, my God, maloko din po si two point zero.
O, halata naman.
Yeah. Kahit na, nakaganyan guys, oh, nakita ko. Lahat po ng size, lahat po ng itsura, nakita ko na yun. Oo.
Galihis?
Simula, simula sa korte bata, may pakpak, kahit sa kolor.
Iba-iba ba kulay?
Wow.
Iba-iba kulay?
Oy, syempre. My God, may
Malalaman mo ba kung ano, hindi, malalaman mo ba kung gamit na gamit ay hindi?
syempre malalaman mo yun.
Sabagay, oo.
Mm, may batik-batik nga minsan eh.
<laughs>
<laughs>
Ayo kay hindi camouflage, hindi camouflage.
Mm.
Isip.
Pistol.
Ay, Diyos ko, Lord.
Patig. <laughs> Hindi, ano. Hindi, ano sinasabi ko lang na ano na, di ba? Kasi hindi ko naman, hindi ko pwede, pwede, hindi, hindi ko pwede sabihin yung pangalan, hindi ko,
May ki-ki no? May ki-ki ba? Oh, sabi pa sa baba, may ki-ki ba?
hindi ko pwede sabihin yung pangalan, hindi ko pwede sabihin kung saan siya galing, hindi ko rin sabihin, basta unknown. John Doe ba kung ibig sabihin? Hindi natin, hindi ko sasabihin kung ano yung pinakabuod ng story.
Siyempre, alam sabihin mo.
Pero based on my experience, napakagandang babae, napaka-sexy, maputi, makinis, mahamis. My God, pagbukas mo. Atras call, di kaya ko. <laughs>
Hoy, Glenn, mais ka, Glenn. Huwag kang ano dyan, Glenn.
Hindi kasi alam nyo kung bakit. Alam nyo kasi kung bakit, guys. Iba yung klima sa ibang bansa, no? So, tatama rin silang maligo, ganyan, ganyan, edi ano lang. So, okay lang naman doon kasi kung ano yung nature nila doon, ano yung environment nila, okay lang din naman. Pero sabihin ko sa inyo, iba yung, iba yung kara-, iba yung ano natin dito sa Pilipinas.
Mm-mm.
Kaya, kung ano yung ugali nyo dito sa Pilipinas, gawin nyo pa rin sa ibang bansa. No, kung ano yung high, pre-, proper hygiene nyo dito sa Pilipinas, di ba?
Mm-mm.
Kasi ako, based on my experience lang yan, guys. Ayoko na ano, ayoko ng, my God, masuffocate yung mga partner nyo. Ha? Baka pag uwi mo ng Pilipinas, excited yung partners. Pagbukas doon pa lang, wala na, naimatay na.
Meron din kasing maputi, tapos yung pala sa baba hindi. No?
Ha?
Meron maputi, pero pagbukas mo hindi pala maputi, no?
Walang problema kahit hindi maputi, basta mabango. Ang problema kung maputi, tapos mabaho.
Yun yun eh. Yun yun eh.
Oo.
Dito kasi kahit sobrang lamig, ligo pa rin.
Sabi ko sa inyo guys, ang ano nyo guys, no, para hindi, hindi naman mano ba, hindi naman ma-overdose yung partner nyo. Baka pagbukas pa lang, doon pa lang, wala na, naimatay na. Oh, ma-, magsisi kayo. Ha? Okay. So, ganun pa man, maraming salamat, Maan, sa pag-akyat sa live ko. Maraming salamat. Thank you so much.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.